Naputol po dito yung ano, terminal ng contact point. Ayan.
Welcome to my channel.
riesGOIDEATV.
Ah, magandang araw mga kaidiya. Ah, share ulit tayo ng ano, paano natin palitan tong switch na electric kettle natin. Ito. Bali, ito po, sira yung sira po yung switch nito. Bali, palitan po natin. Meron po tayo in order na switch sa Lazada. Ayan. Ayan po. Ayan. forty-eight pesos dalawa. Ayan po siya. Bali, ito po, nasira yung switch nito. Ayan. Pero ginawa ko po nito, dinirekta ko po muna ito para ano, magamit namin habang wala pa yung switch. Switch natin. Ayan po siya. Oh. Ayan. Kung nakikita nyo po, ayan. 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 Kahit patay mo pa, ayan, umuusok na agad. Oh, ayan. Ayan. Umuusok na agad siya. Ayan. Kahit nakapatay po yan kasi nakadirekta, may power pa rin. Kahit switch mo patayin. Kailangan bantayan mo lang po. Ayan. Pag, pag kumulo na po, uh, nag-switch off na yung ano, switch, bunutin na po yung ano, plug. Ayan. Kailangan lang po ganun gawin para mapakinabangan pa. Pa uminit to eh. Ayan, oh, mainit na siya. Kasi hindi ko nilagyan ng tubig. Ayan, mainit na siya. Pakita ko po sa inyo yung nangyari sa switch niya. Kaya dinirekta ko siya.
Ayan. Ayan po. Ano lang natin yung mga tornilyo niya para hindi siya mawala. Ito po ay nasira. Oh. Ayan. Ito yung ginawa ko, pinagdugtong ko na lang para temporary magamit namin. Ayan. Ayan po, pinagdugtong ko. Tapos, ito yung switch niya, hindi ko lang inano, tinanggal. Ayan. Ayan. Kailangan lang, pagka nag-ayos po kayo, ah, tanggalin lang sa pagkakasaksak. Ayan po yung nangyari sa switch niya. Hindi ko na siya nagawa ng paraan kasi tingnan niyo po ang nangyari. Ayan o. Oh. Yan. Ayan po yung nangyari. Yan. Dumikit na siya kasi lagi umiinit to eh. Yung takip niya okay pa naman. Bali, ang nabili lang is tong isang set na ganito. Dumikit siya, nainitan na yan. Ayan po yung dating lagi kong pinapalitan, no, nilalagyan lang ng ano, dinidikitan. Kaya ito umabot na ng tatlong taon. Lagi ko lang ano yan, dini-D I Y. Tatlong taon na po mahigit yan. So palitan natin. Ayan po, ayan, nalawang na pero gumagana pa naman siya. Yung nga lang umiinit na siya. Kaya ayan, nakita nyo tong dito. Naputol po dito yung ano, terminal nung contact point. Ayan, naputol. Kaya ginawa natin, nung naputol, nawala na siya sa align, ginawa natin, ayan, dinirekta na lang natin ganyan. Ngayon po, palitan natin siya. Bali, ayan, tanggalin lang po natin yung balot niya. Ayan po siya mga ka-idea, oh. Ayan. Natanggal na natin dun sa pinagdugtong, pinagdugtong ko kasi to. Ayan. Kaso lang, kailangan po linisin natin kasi dumikit yung ano, nilagay natin na pinambalot natin na electrical tape. Ayan na po siya mga ka-idea, oh. Ayan.
Nalinis na natin, ilagay na natin tong ano, bagong switch. Kahit makabaliktaran po, okay lang. Yan, isusuot lang natin na ganyan. Yan, ipasok. Tapos, pitpitin lang natin konti para humigpit. Gamit ang uh, long nose. Yan. Yan na mga ka-idea, nalagay na natin. Ngayon, ilagay na po natin dito para magamit na po natin. Yan. Yan, lagayan niya ng tornilyo. Ayan lang po, ganyan lang po mga ka-idea. Ayan. Ayan. Tapos, lagay na natin to ang takip niya. Ito po, hindi ito kasama sa nabili. Yung ganito lang po. Ayan. Ganito lang po yung nabili ko. Buti ito, ang pinakatakip niya, wala pang damage. Susuot lang po na pag ganun. Yan. Yan. Tapos, yan na po siya. Yan. Yan. Pwede na po natin siya takpan.
Ayan mga ka-idea. Uh, buo na uli natin yung ano natin, electric kettle. Ito, meron lang siyang kawit ganyan. Kakawit lang po na ganyan. Una yung isa, tapos diin lang tong isa. Yan, okay na po. Ah, lagyan ko po ng tubig para ano, testing natin. Lagyan ko ng tubig, konti lang, para madaling kumulo. Tingnan natin kung gumagana na yung automatic niya. Mag-automatic siya kung okay ba yung nabili natin. Yan. Yan o. Okay na siya, wala siya ilaw. Ayan po. Kuhanan natin. Yan. Tapos, switch na po natin siya. Ayan. Ayan po, may ilaw siya. May ilaw na. Ayan. Ah, bali, antayin natin siyang ano, para tingnan natin kung okay yung pinalit natin. Antayin natin siyang ano, kumulo. Ayan, okay na siya. Ayan po siya mga ka-idea. Sakto yan, pagkape natin, hapon na. Bali, tignan po natin kung okay siya, kung mag-automatic to na mag-cut off, tapos mawala rin yung ilaw. Ayan siya mga ka-idea, nag-automatic na siya. Ayan. Nawala na rin yung ilaw. Okay, nagawa na natin. Ah, salamat sa panonood. Sana makatulong. Ligpit na natin to. Ah, kakape na tayo.
Thanks for watching.
Consider two.